Hello everybody! Magandang araw! Ngayon ay tuturuan ko kayo kung paano mag-post sa Facebook. So napakasimpleng tutorial lamang ito. Ngayon ang una mo lang gagawin ay buksan ang Facebook application. Pagkatapos niyan ay mag-login ka sa iyong account. Ngayon makikita mo dito ang What's on Your Mind. So i-click mo lang yan. So dito pwede kang maglagay ng caption or maglagay ka ng background sa iyong caption. Or kung gusto mo rin mag-upload ng picture. So ang gagawin mo lang ay i-click mo ang image icon. Okay, pwede ka na maglagay dito ng emojis. Pagkatapos nyan, pwede ka na maglagay ng image. Kung gusto mo, i-click mo lang itong option na nasa baba. At pumili ka ng image na gusto mong i-upload. Okay, pagkatapos nyan, pwede ka mag-tag ng friends or maglagay ka na anong feeling mo today at maglagay ka rin ng location. Ngayon, kung gusto mong ilagay dito ang location mo, piliin mo lang ang iyong location. Pagkatapos nyan dito, marami ka pang options kung gusto pang maglagay, katulad ng music. So, pwede ka rin pumili ng music na available dito sa Facebook. Okay? Pagkatapos nyan, pagkatapos mong ilagay lahat ng mga detalye tungkol sa post mo, i-click mo lang ang post na nasa itaas. And that's it for this video. If you think this video helped you solve your concern, please subscribe, like this video, and leave your comment below. Bye!